Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Uh,
Opo, eh, eh, pero Congressman Ordanes, ang purpose ho kasi ng booklet ay para ma-monitor yung pagbili. Kasi sabi niyo nga po, eh para hindi maabuso. Eh, ah, paano po yung purpose nun?
hmm.
Ah, halimbawa po, um, sa booklet para sa gulay, merong one thousand three hundred pesos na limit ah, weekly purchase na, na, na bibigyan ng discount. Sa gamot din po, merong, opo.
Ang, uh, actually, yung pa, actually, yung uh, gulay, hindi naman sakop yan nung ano, nung, uh, yung guidelines na yung sa listahan ng mga uh, may listahan po ron sa ano, sa booklet.
Ah, sa karne yata po, no, karne. Oo. Mm.
So, pero isipin mo naman, ah, uh, maximum lang na pwedeng entitled sa discount is one thousand three hundred. So, sixty-five pesos lamang yon.
Oo. <laughs> Oo nga, ang liit.
So, biro mo, dadalhin mo pa yung booklet, eh, ang, ang madidiscount mo lang, sesenta y singko ay sixty-five pesos.
<laughs> Mm.
Di ba, malaking abala rin sa ating mga senior.
Oo. Manong pag nakita na senior citizen ka eh, yan na.
Yan lang po, ano. Kasi siguro,
Oo.
ayun nga sana dapat sa mga establishment.
Uh, mm.
Hindi na kailangan niya, eh, yung booklet, senior citizens I D, kung nagpa-purchase. Kasi physically, makikita mo naman yung itsura ng senior, kung ito ba talaga ay uh, senior citizen.
Opo.
Yun naman kasi problema sa mga tindahan, establishment, yung bang parang halos namamalimos na lamang kami mga senior citizen sa kanila.
Mm.
Eh, napakaliit lang naman po ng aming diskwento.
Mm. Mm. Eh, doon po.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!